Good morning guys. Update natin yung ating jujube ngayon at siguro harvestin ko na lahat kasi nasisira yung bunga niya. Hindi pala pwede itong jujube pag tagulan dahil yung bunga niya nagkakaroon ng crack pag overwater, tapos yung hindi siya gaanong matamis na tumatabang siya siguro dahil sa sobrang tubig, kagaya ng mga ibang prutas na tuwing tagulan hindi sila gaanong matamis. Ito, papakita ko po yung ating prutas at kukunin ko na lahat ng bunga niya siguro para paumpisahin ko na lang na pabulaklakin sa September para sa December. Ito po ngayon yung ating tanim. Yan po. Tinanggal ko na yung mga cover niya. At yan na. Sige, balik ko lang sa zoom. Ito yung mga bunga niya ngayon. Yan. Ayan. Yung mga bunga niya. Ayan. Karamihan dito guys ay nag-crack. Ayan o. Kung makikita nyo. Teka. Ay mag-zoom na nga. Ay mag ano ano. Ayan. Nag-crack sila. Ayan. Puro crack. Yung mga iba, okay pa. Yung iba nag-crack. Kasi ito, yung mga bunga nito. Ayan. Maganda siyang tignan guys, pero mayroon akong nakita dito na damage na. Ayan. Dahil sa tindi ng ano, yung ang tawag dito, tindi ng tubig ulan, matindi ang ulan. Ayan. Marami pang bunga yan guys. Yan. Tapos karamihan nag-crack talaga, nadadamage sila. Yan. Yan. Ito nasira na rin oh. Yan doon, nag-crack na rin ha. Tinanggal ko yung net. Meron ng fruit fly na umiikot-ikot. Balak nang tusukin yung bunga. Kaya pipitasin ko na sila lahat ngayon para hindi na masira. Ay, masayang. Yan. Yung mga bunga niya guys. Yan. Siguro magti-take muna ako ng mga photos nito muna bago ko siya pitasin lahat. Yan, yung na damage. Yan. Ito.
Maraming bunga ito guys, kaya lang hindi ko na siguro patutuloyin para yung puno ko lumaki. Medyo maliit pa kasi siya. Ayan. Kasi marami talagang bunga siya. Kaya lang, ayan, i-crack na talaga. <clears throat> Ayan, i-crack. Ito. Wala pa ito. Ito, ay crack. Pitasin natin. Ayan. Ito guys yung bunga niya. Pero lalaki pa ito pag lumaki yung puno. Maliit pa kasi itong puno ngayon natin, kaya hindi pa magano malaki. Yung isa doon mas malaki. Ito medyo mas maliit. Tikman natin kung pero ang alam ko matabang talaga. Naghalong tamis tabang. Pero kunti na lang ang itatamis niya sana para maging lasa ng mansanas na talaga. June 8 ngayon. Dapat ito, mga katapusan ng June ko sana ito i-harvest. Kaso may paparating na bagyo at masisira na yung bunga niya. Kaya bago pa masira, siguro pitasin ko na lang. May nagre-request pa nga ng 1 kilo nito eh, na ibibenta ko sana. Kaso baka hindi ko muna i-ano dahil hindi pumasa sa quality. <laughs> Sa quality ko hindi pumasa. Dahil yung lasa niya iba dun sa lasa nung summer talaga. Dahil nung summer, mas matamis pa siya sa expected ko sa mansanas na may lasang peras. Apple at peras na mas matamis pa dun sa apple talaga yung lasa nito tuwing summer. Pero ngayong tagulan, iba. Hindi siya pumasa sa aking panlasa para ibenta. So ngayon ang gagawin ko, pipitasin ko lahat. Siguro ipatikim ko sa mga ano ko dun sa bahay, mga kasama ko sa bahay, saka mga kapitbahay na ano. Tapos sa September ko na lang siya pabubulaklakin para sa December. Wala talaga eh. Iba-iba talaga yung lasa niya. Pero pwede man ang kainin.
Malutong siya. Ito guys, yung buto niya maliit lang. Yan. Isa lang na buto ito. Hindi ko alam kung yan. Lahat ng mga to may isang buto na ganito, ano, pasensya na sa kuko ko, madumi. Nag grass cutter kasi ako ng pagkain ng ano, baka. Yan, ganyan yung buto niya. Matigas ito, pag nakagat mo to matigas. Hindi mo mababasag sa ngipin to. Kailangan mo ng martilyo para basagin ito. Okay guys, i-harvest ko na siya para ano, iuwi ko na lang. At yung iba i-ano ko sa asin. <laughs> Yan, maraming maraming salamat guys sa panonood at magandang araw po sa ating lahat.